A few moments later.
So yun na nga guys, dito kami sa Carmen, so magra-ride sa mga bata. Let's go!
Ulo! Uy! Laba, pagbalabay niya ba? Yo, maglabay ka nila.
At yun na nga, andito na ako sa entrance. So thirty yung entrance, mabata o ma-adult. So ayan, papasok na kami sa loob. So excited na mga batang ito kasi first time nilang mag-ride. So ayan, ipapasakay ko sa kanila ang pinakauna, yung biking, kasi yun yung ano talaga yung napaka-challenge. So ayan, itatry nila yan. First, first na ano. And next yung U F O. Kasi gusto ko talagang maranasan nila kung ano talagang feelings pag nasa rides ka. So ayan yung mga bata. So wala pa silang alam kung ano talaga yung feelings. Basta sinabi ko sa kanila na yung kaluluwa nila maiiwan sa taas. So ayun na nga, dito sila sa biking. First nilang sasakyan. So mag, ano, bibili muna ako ng ticket at isang daan yung ticket, ma-adult to mabata. So ayan, one hundred pesos. So tatlo sila sasakay. Si B B, P W D, so free na siya. At yun na nga, uh, napaka-excited ko kasi may scam ako sa kanila kasi sasabihin ko talaga na masarap doon sa taas pero hindi nila alam, talaga nakakatakot. So ayan, uh, nakabili na ako ng ticket, so sasakay na sila. So ayan na nga, umakyat na sila sa taas at yan, napaka-excited ang mga batang ito kasi talaga first time nilang sumakay. So makikita natin yan mamaya. Let's go! At yun na nga, nakarelax lang si Shasha. So yung mga batang to, sumisigaw na si Shasha parang parang sa kanya. Pero mamaya-maya, malalaman natin yan kung ano talaga, napaka-strong ba niya, Char!
At yun na nga, tapos na sila sa biking. So ayan, happy-happy na kasi tapos na. O ayan, di ba? Tignan nyo naman yung mga mukha nila. Akala ko napaka-strong, my God. Napaka-excited pa nilang sumakay tapos ganyan yung mga mukha ngayon. Ay, iba-iba yung mukha nila kanina. Ang happy-happy.
Kuyapan! Ako nga ditago na ko. Ako ditago na ko. Ako kuyapan. Ako ko gud ka nanoy.
Coba siya. Ha?
Ato kayo.
<laughs> Hadlok pa na sa eroplano. <laughs> Kasi magpili.
Nangurog akong tail. Ako na na nangurog.
Kasi pili ko na ako. Dapat dapat yung
Madali na ako.
roller coaster.
Yes! Gana na lang.
Ayo ito lang next.
Ah, dili. Kuha na lang.
Unya, unya one hundred. one hundred.
Ko na, ko na, ko na.
Masadlok man na kaysa ato.
Dili ko.
Masadlok na.
Okay ra ka siya. Gawas akong kalag. Ispat pa jud ko.
Galit ra.
Dati ka nangurog may tago kong nanoy. Tama may pinalikod-likod sa kuan ba sa likod. Kay natong hadlok.
Dito man ang pinakakuha sa tumoy, pinakahadlok. Sakay pa ka, Noy. <laughs> Sakay pa ka.
Ikaw ba? Ma, ma, ikaw manawag sa Ginoo ba? Ikaw ka nag Lord.
Tara, ato na ta.
Tara, dili.
U F O sa.
Coaster lama.
U F O lagi.
Dili ako musakay.
U F O.
Dili lagi ko.
Ah, walay one hundred.
Di ko musakay.
O, to siya rin, no? Walay one hundred. Dali ra man na. Dali ra man na. Dali ra man kayo. Dali ra man kayo. Para man mawala yung kadlok ba?
Uy, dili naman hadlok, nindot kay na enjoy. Nakasakay na ko, huy, mga amo.
Enjoy man na. Tuyok-tuyok ra man na. Sige na, dili man hadlok.
Dili man hadlok.
Dili man hadlok.
Nindot kay na oh.
Tuyok-tuyok ra man na.
Iti ra. Nindot lagi kay na lagi, huy.
Tuyok-tuyok ra man na.
Nakasakay kay ikaw ba?
Tuyok-tuyok ra na eh.
Cha. Sakay ka, Cha.
Ako ra man isa dapat na sila.
Dali na ba?
Kanina magani naglisod ko
Uy, kayo, di ba ka talawan kayo.
Lahi man ko. Lahi ko gani muro ko nilupad.
Hinay ra kay na pares Tagaytay pati kusuga mo ana gyud mo langit, abot sa langit.
Oy, ma mas hinay na kaysa ato.
Kay na. Nakuha na ko gani apit ko nalagpot.
Dali na yun.
Diya siya, mo sakay siya siya, nya manlos pa na mo kalit. <laughs> Dali na.
Sakay, sakay eh.
Sakay ka mo kami, sakay mo.
Wala ko bayad.
Ha? Ha?
Okay ra, wala ko bayad.
Sakay ka?
Kanan na lang tiyo.
Ha?
At yun na, ayaw nila pero napilit natin sila. So, let's go!
Singit-singit lang. Wala mo to nalak lagi ha. Wala nalak ya ha. Oh.
Alak po yan, ma'am.
Ma'am, wala nalak ma'am, nara ma'am nakataas. Oh. Iwan mo to. Rides pa more.
Panggunit ya, panggunit ha. Dili mahadlok. Okay na. Okay na. Hindi na kaya. Hindi na daw niya kaya, guys. <laughs> Hoy, hoy. Hoy, hoy, okay ra ka diya? Hoy, okay ra ka? Okay ra. Okay ra lagi. Okay ra. Okay ra na. Okay ra. Okay ra na. Ondang na ni. Relax lang. Hoy. Ayaw sa gilak. Hoy. Ayaw sa gilak. Relax, relax ra. Hoy. Relax ra, hoy. Relax ra gani. Unsa di ka? Wapil mo ka pangluspad ni Moling. Relax ra ba, hoy. Relax ba?
Ay! Saba kay ka, murag gikabuhi na naman ko si Moa noon, murag amaw.
At yun na nga guys, so ayan, nag-ride na si Johnny at si Shasha. So tapos na sila mag-ride sa biking at saka U F O. So ayan, may iba pang mga rides na sinakyan namin, so hindi na nakita. So ayan, experience na nila yung rides na mga ganito kasi first time nila. So after that, ayan, dito na kami, lumabas na kami at pupunta kami dito sa lights, dito sa Kahayag. Ayan, dito sa Carmen. So after that, ah, kulitan and then ah, kakain kami kasi gutom na kami. So ayan, lakad-lakad konti. And after that, kakain na tayo.
Hi guys. Kain kami ngayon dito sa ano, barbecue ng Carmen. So kakatapos lang namin mag-ride. So um, hindi pala ako kasali. Sila pala yung ano, sila yung nag-rides ng ano, uh, biking at saka uh, U F O at saka yung ibang ano, rides. So kumusta ang rides?
Good.
Ikaw, hilak-hilak.
I'm not fine. I'm not fine. I'm okay. I'm okay.
Hmm. So ayun na guys, uh, natakot silang lahat kasi nagulat sila kasi pinaano ko sila sa pinaka nakakatakot na rides, pero hindi pa yun pinaka nakakatakot ha, kasi hindi naman maano yung biking, hindi nila binilisan, so mabagal lang siya. Siguro pag ano na yun, pinaka mataas na yun, talagang mahihilo sila. So very happy kasi nag-ano sila, na-try na nila guys.
At yun na nga guys, ah, tapos na kami sa rides at kakain na kami. And then after dito, uwi na kami. So bye-bye, ingat!